Sampung uri ng gulay na mayaman sa beta-carotene, na nagiging bitamina A kapag naproseso na sa katawan. Kamote. Ang kamote ay may kulay dilaw o orange na laman. Ito ay isang root crop na may mataas na beta-carotene content. Ito ay naglalaman ng mga seven thousand micrograms ng beta-carotene kada one hundred grams. Carrot. Isa sa mga pinakakilalang gulay na mayaman sa beta-carotene. Ito ay nagbibigay ng kulay sa gulay at nagiging bitamina A kapag naproseso na ng katawan. Ito ay may taglay na eight thousand three hundred micrograms ng beta-carotene kada one hundred grams. Dahon ng malunggay. Ang malunggay ay may mataas din na taglay na beta-carotene at iron, na naglalaman ng mga six thousand eight hundred micrograms ng beta-carotene kada one hundred grams. Dahon ng ampalaya. Isa rin sa mga gulay na may beta-carotene ay ang dahon ng ampalaya na may one thousand forty micrograms ng beta-carotene kada one hundred grams. Talbos ng kamote. Ang talbos ng kamote ay mayaman din sa beta-carotene na nagtataglay ng nasa two thousand eight hundred forty micrograms ng beta-carotene kada one hundred grams. Saluyot. Ang saluyot ay may mataas din na beta-carotene content at naglalaman ng mga one thousand four hundred micrograms ng beta-carotene kada isandaang gramo nito. Dahon at bunga ng kalabasa. Isa rin sa mga gulay na may beta-carotene ang dahon at bunga ng kalabasa na may nasa one thousand micrograms ng beta-carotene kada one hundred grams. Sili. Sa kabila ng maanghang na lasa ng sili, ito ay may taglay ding beta-carotene na aabot sa one thousand micrograms ng beta-carotene kada one hundred grams. Alugbati. Isa pang gulay na may mataas na beta-carotene ay ang alugbati. Ito ay naglalaman ng one thousand micrograms ng beta-carotene kada one hundred grams. Mangga. Mayaman sa vitamin C at beta-carotene, ang mangga ay mahalaga para sa pagpapatibay ng blood vessels at healthy collagen. Ito ay may taglay na four hundred forty-five micrograms ng beta-carotene sa kada one hundred grams.